Morning, good morning mga Kalola Beauty. Magtaod ko ron og kuan sa mo ang ako ang kuan sa ako ang payag. Oh, nabuslot. Sa ako ang siya mis akong tahianan, dako ig buslot, nabasot ko. Ako na lang ni siyang saugan ug lipak kay ug mosul ko sa panday kay mahala tag unom ka gatos ang adlaw. Ako na lay mo kuan ani. Ako na lay mo sahog. Kay sa ako sa una, sa bago pa ming minyo ni Danny Driver, sa bata pa ko, ako'y naghimo sa akong balay, ako'y nagmusaog, ako'y nag nag kuan kanang nagmarko, ako'y nagbungbong, ako'y nagatop. Mao ni akong trabaho sa bata bata pa ko. Karon bisag tiguang na ta, gabas ang gihapon ta. Okay, mahal kay panday oy. Hmm. Habulan lang gabas. <laughs> Habulan gabas. Oh, dako kay buslot oh. Dako kay buslot. Oh, buslot ay dako kay buslot oh, buslot oh. Hmm, dako kay buslot. Mo ni siya nabasot ko ani, nabasot. Na ako na lang ni siyang tapakan og lipak. Ako ani shop. Ari mo ko manahi. No, kapuyon ko, ari lang po ko matuog. Mao nang manguna lang ko anig taod og sahog. Kay mahal kayong panday tag six hundred ang adlaw. Ako na lay magpaadlaw ni Danny Driver. Aha. Yaho, yaho.